Hello mga ka-budget meal! Welcome back again sa kusina kung saan kahit one hundred pesos. May kwento na sa mesa. May sayote ka ba? Yes dear, lagyan mo ng sardinas yan. At boom! Instant upgrade. Tara, umpisahan na nating magluto ng ginisang sayote with sardinas. Pag ready na kayo mga dear, ihanda na ang mga sangkap, sayote, sardinas, sibuyas, at bawang. Tipid na parang fiesta pa. Gamit ang iyong paboritong kawali o wok, mas maganda kung non-stick pan. Magpainit na ng mantika, pwedeng magtipid sa sahog. Pero alam nyo na ang sasabihin ko, hmm, wag lang sa apoy. Maggisa na ng bawang at sibuyas, haluin ito hanggang maging mabango ang buong kusina. Wow! Kahit kapitbahay pag naamoy ito, tiyak aabangan ang niluto mo. Pag natatakam ka na sa sobrang bango ng amoy, that means pwede nang ibuhos ang mga nahiwang sayote sa kawali. Haluin mo lang ng very quick, tapos isunod mo ang nakabukas na sardinas, ihalo na ito sa kawali. Hmm, tapos ito na po, your honor, ang sardinas, biglang naging sosyal ang sayote.
Oh, wow!
Lagyan mo lang ng konting asin at paminta. Dust-dust lang para healthy pa rin ang kidney. Huwag gawing swimming pool ang sardinas kasi kakatas din naman ang sayote. Mas natural, mas malasa. Kung sanay ka sa kusina, dear, with extra skills pwede mong itos ang wok para mas mabilis ang halo. Less effort at parang chismis, agad-agad kumakalat. Ayan na, ilipat mo na sa plato. Yung simpleng sayote at sardinas, pero mukha ng ulam ng mayaman.
Wow!
Steam pa lang, hmm, ulam na.
Perfect!
Mga ka-budget meal, ayan luto na ang ginisang sayote with sardinas. Umuusok pa, simple pero classy. Sa halagang wala pang one hundred, may ulam ka ng malasa at tipid. Gawin mo na!
Oh yes.
Isa na namang masarap na ulam ang naibahagi natin dito sa Episode two ng Top thirty Budget Meal Recipe. Abangan ang mga susunod na episodes. Tipid, pero siguradong busog. At lilinawin ko lang, hindi po ako mangkukulam. Pagkain po ang niluto ko, hindi kulam. Kahit corny ang banat, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Nanay Sara. And if you have questions, feel free to ask. At your service.
Okay.
Mga dear, papatok ba sa panlasa nyo to? Comment Team Sardinas kung game ka kahit araw-araw mo ito e ulam. Dahil dito sa budget meal recipe, tipid pero masustansya. Tandaan, hindi lahat ng masarap, mahal.
Bye-bye!